Hey, what's up mga kasipol? Magandang gabi po sa inyong lahat mga kasipol. For today's video, ako ay mag-adobo ng chicken. Ito po yung chicken mga kasipol, i-slice ko lang. Liit. <laughs> Yan, i-slice. Ganun. Ito. Kalahati na. Ipalabas ko po ito kanina bago ako natulog mga kasipol. Request yung ako, adobo daw ngayon. Yan. Malaki na lang yung pagka-slice. Hindi maliit. Ayan. Para madali lang po mag-slice. Hati-hati na lang yung, ayan, dito hati. Tapos dito naman. Ganon. <laughs> O, diba? Napakadali lang mag-slice mga kasimpol ng chicken. Para sa adobo. Ikot-ikot pa yung buwan. Ganyan lang ako mag-slice mga kasimpol yan. Oo. Tingnan niyo. At napakadali. Oo, di ba? <laughs> Napakabilis. Slice natin. Yan. Tapos na mga kasimpol. Ito na mga kasipol, tapos na po na-slice yung aking chicken. Tapos ko na na-slice mga kasipol yung chicken at nahugasan ko na. Ngayon naman mag-prepare ako ng bawang. Bawang na naman yung ating i-prepare. Yan. Yun, ito na yung bawang. Yan. Lipat lang natin yung camera mga kasipol dahil papainitin ko lang yung ating kawali, ang aking kawali. Diyan. Ayun, nakikita niyo naman po mga kasipol, di ba? At onions na po kasi ako na kuwan dito mga kasipol. Panggisa natin. Ito na yung onions mga kasipol. Tapos ko na po na slice yung bawang. Ito naman yung onions, i-slice natin ng ganito kaliit. Yun. Ito, tapos na po na slice at mainit na po yung kawali mga kasipol at lalagyan ko na po ng mantika. Tapos gisa natin. Ito na, nailagay ko na po yung mantika mga kasipol. Antayin ko lang mainit yun ng mantika mga kasipol bago ko po ilalagay itong bawang at saka onions. Ito na mga kasipol, mainit na po yung aking mantika. Ilalagay ko na po ito mga kasipol, ang aking onions at bawang. Sasabay ko na lang yan. Ayan. Ito na mga kasipol, nailagay ko na po at imikos-mikos ko lang hanggang mag-golden brown po siya mga kasipol. Lalagay lang ako ng buong paminta dito mga kasipol, pangpadagdag natin ng sarap. Yan.
At imikos-mikos ko lang, mga kasimpol. Ito na, mga kasimpol, na golden brown na po yung aking bawang at saka onions. Ilalagay ko na po yung chicken. Ito po yung chicken na hugasan ko na, mga kasimpol. Yan. Nailagay ko na po yung chicken, mga kasimpol, at imikos-mikos ko lang saglit. At lalagyan natin ng pangpalasa, mga kasimpol. Ito na, at lalagyan ko na po siya, mga kasimpol, ng toyo. Siyempre, adobo, lalagyan natin ng toyo. Ayan. Kunti pa. Ito yung ating kunting suka. Yan. Ito yung ating vetsin. Lubos-lubosin na natin pagtimpla, mga kasimpol. Siyempre, yung ating powder paminta. Sabay-sabay na. Yun. At imikos-mikos ko lang, mga kasimpol. O, di ba? Ganun lang magluto ng simpleng adobo, mga kasimpol, ng chicken. Gawa na lang tayo ng pagluto ay sus, napakadali lang. O, di ba? O. Mikos-mikos lang saglit. Pagkatapos tatakpan, ay sus. Tapos na para mahalo ang kanyang ating nilagay na pangpasarap sa ating chicken. Yan. Ito na, mga kasimpol, at nahalo ko na po at tatakpan ko lang, mga kasimpol, at lulutuin ko lang ng 25 minutes. 25 minutes, mga kasimpol. Mga kasimpol, at babalikan ko na po yung aking adobong chicken, mga kasimpol, at natuyo na po siya, mga kasimpol, at lumabas na po yung kanyang sariling mantika. O, nakikita niyo naman po, mga kasimpol, at napakasarap na. Ito yung adobong, simpleng adobo, mga kasimpol. Ayan, lutong-luto na. <laughs> Kailangan ito mayroon pong kunting sabaw, mga kasimpol, dahil yung anak ko po ay gusto na hindi po masyado tuyo yung adobo, mga kasimpol, na may sabaw. Para i-ano sa kanin. Di ba? Ang sarap dito ibahog sa kanin, mga kasimpol, yung sabaw. Yan, luto na at lambot na. O, di ba? Lutong-luto na yung aking simpleng adobo, mga kasimpol. Yan na po, mga kasimpol, hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang sawang suporta, mga kasimpol, dahil luto na po yung ating simpleng adobo. Ulam lang ng hapunan, mga kasimpol. <laughs> Yan po.